Nararamdaman mo ba ang bigat na matagal mo nang tinatakpan? Hindi ito basta kaba. Hindi ito basta pagod. Ito ay sugat na hindi nakikita pero sumisigaw sa loob. Para bang bawat hakbang mo ay may tanikala. Para bang bawat umaga ay isang laban na hindi mo naman pinili. Hindi lahat nakikita ang pasang dinadala mo. Pero sa ilalim ng iyong balat, may apoy na hindi namamatay. Apoy na sumusunog sa katahimikan mo. Kung tumalab ito sa iyo ngayon, mag-iwan ka ng like at isulat ang iyong lungsod. Gusto kong malaman hanggang saan umaabot ang ating mga mensahe. Ituloy natin, alam mo kung bakit hindi ka makatulog kahit pagod ka na? Kasi may mga salita kang hindi pa nabibitawan. May mga tanong na paulit-ulit na bumabalik kahit pilit mo silang nilulunod. Ang katawan mo ay hindi nagsisinungaling. Ang kaluluwa mo ay sumisigaw sa loob ng dibdib mo at sinasabi, huwag mo na akong ikulong. Insomnia na hindi lumilipas. Buong gabi nakadilat ang mata. Tinitingnan ang kisame na parang may sagot doon pero wala naman. May bigat sa lalamunan tuwing kailangan mong magsalita. Para kang nalunok ng sarili mong takot. Nakaipit ang boses mo sa pagitan ng kagustuhan at pangamba. Insomnia na hindi natatapos. Buhol sa lalamunan sa mga pulong. Pag-iwas sa mga mata kapag ang paksay masyadong malapit sa sugat. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ang dami mong sinakripisyo para hindi mabunyag ang hiwaga sa loob mo. Pero ang mga pinili mong itago ay nagiging anino na sumusunod sa bawat kilos mo. Hindi mo na mabitawan kasi natatakot kang kapag lumabas, baka hindi ka na tanggapin. Pero habang hinahawakan mo, lalo kang nasasakal. Ang katahimikan na akala mo'y proteksyon, siya ring pumapatay sa'yo dahan-dahan. Kung ang desisyong ito ay kailangan gawin ngayon, alin ang pipiliin mo? Magsasalita ka na ba o maghihintay ka pa ng kumpirmasyon? Sumagot ka ng follow o espero. Continuamos. May mga sandali na kahit nakapaligid ang lahat ng tao, ramdam mo pa rin ang pagiging mag-isa. Isang kalungkutan na hindi kayang burahin ng ingay, ng tawanan, ng mga status na ipinapakita mo online. May mga alaala na akala mong nailibing na, pero bumabalik tuwing tahimik ang gabi. At ang tanong na pilit mong tinatakasan, hanggang kailan? Hindi ka mahina. Hindi ka baliw. Ikaw ay sugatan. At ang sugat na hindi ginagamot ay nananahimik lang sa simula, pero unti-unting kinakain ang lahat sa loob. Kaya kahit ngumiti ka, ramdam ng puso mo na may hindi totoo sa ngiti. Kahit sabihin mong, ayos lang ako, alam mong hindi iyon totoo. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang.
Alam mo ba kung bakit paulit-ulit kang napapagod kahit wala ka namang ginagawa? Kasi ang pagbitbit ng lihim ay mas mabigat pa sa trabaho. Ang pakiramdam ng pagiging bihag ng sarili mong isip ay parang kulungan na walang pinto. At kahit anong gawin mo, hindi ka makaalis. Ang katawan mo, nagiging saksi ng mga bagay na hindi mo masabi. Pagod na hindi natutulog. Ngiting pinipilit. At isip na paulit-ulit na naglalaban sa sarili. Hindi ka nag-iisa. May isang tao rin na lihim na nasaktan dahil sa'yo. At ang bigat ng kanyang pagtatapat ay kasing bigat ng iyong katahimikan. Pareho kayong nagdadala ng bagyong walang nakakakita. At ngayon, ang hangin ay nagiging masikip. Ang hininga ay parang hindi sapat. Parang may kamay na nakahawak sa iyong lalamunan, pinipigilan kang huminga ng malaya. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. You do not need to explain every wound. You do not need to show every scar. But you need to recognize that they are there. And while you do not recognize them, they will continue to fight you inside. A secret that does not come out is like thorn that is not removed. Smaller than you, but it can control you. It can make you a slave. Why do you let your silence consume you? Why do you let your own voice be imprisoned? Are you afraid of rejection? Or are you afraid that they will see your true form? That fear, it is what builds the bars around you. You yourself make that wall. Breathe. You do not need to answer now. Just recognize it. If you choose now, will you be free? Or will you remain imprisoned? Each day that passes is another step away from freedom. Every hour of silence is another wound inside you. You do not notice, but you are slowly being eaten by what you are hiding. Your secret is not helping you. It is not protection. It is a poison that slowly kills you. And the only way to live is to face it, recognize it, and finally let it out. It is not easy. It is not comfortable. But it is the only way to freedom. Breathe. You do not need to answer now. Just recognize it. Sleeplessness that does not pass and not in the throat during meetings. Avoiding eyes when the subject is too close to the wound. The symptoms are not accidental. Your body is screaming the truth that you are trying to hide. And now, ask yourself, until when? Until when will you carry this burden? Until when will you pretend that you are still whole? Until when will you pretend that you are not wounded? Breathe. You do not need to answer now. Just recognize it.
Ang huling pader na nakaharang sa iyo ay hindi gawa ng iba. Ikaw mismo ang nagtayo nito. Pero ikaw rin ang may hawak ng susi. Kung hahayaan mong manatiling sarado, ikaw ang magsasakripisyo. Pero kung bubuksan mo na ngayon, may hangin. May liwanag. May simula. At ang tanong na hindi mo matakasan, handa ka na ba? Naririnig mo ang sarili mong tanong sa loob. Handa ka na ba? Pero ang totoo, hindi ka pa rin kumikilos. May mga gabi na paulit-ulit kang bumabalik sa parehong espasyo, pagod, nakahiga, pero gising pa rin ang isip. Mga eksena ng hindi nasabing salita. Mga tanong na walang sagot. Mga bigat na hindi mo alam kung saan ilalagay. Ang katawan mo mismo ang sumisigaw at lagi mong binibingihan. Hindi makatulog na hindi lumilipas. Buhol sa lalamunan tuwing may usapan na masyadong malapit sa sugat. Pag-iwas sa mga mata na maaaring makakita ng katotohanan sa iyo. Ang lahat ng ito ay hindi aksidente. Sila'y mga palatandaan. Mga senyales na ang kaluluwa mo ay hindi na makapaghintay. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Nakikita mo ba ang paulit-ulit na siklo? Pumapasok ka sa parehong pinto ng pangamba araw-araw. Sinisikap mong kontrolin ang lahat, pero ang totoo, ikaw ang kinokontrol ng lihim na binibitbit mo. At habang hindi mo ito binibitawan, lalo itong humihigpit. Para kang ibon na may mga pakpak, pero hinayaan mong itali ang sarili mo sa isang sulok. May kakayahan kang lumipad, pero hindi ka makaalis. Ang anino ng iyong katahimikan ay sumasama sa iyo kahit saan. Sa trabaho, sa tahanan, sa loob ng isip mo. At kahit subukan mong ngumiti, alam mong may lamat sa ilalim ng ngiting iyon. Ang pagod mo ay hindi lang pisikal. Ito ay espiritual. Ang sugat na hindi mo pinangalanan ay kumakain ng lahat ng bahagi ng iyong pagkatao. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang, hindi mo napapansin, pero sa bawat araw na tumatahimik ka, lalo kang nalulunod. Hindi mo alam kung saan ka magsisimula. Ang isip mo ay naglalaban, isang boses na nagsasabing, huwag, at isa pang boses na sumisigaw, ngayon na. At sa pagitan nila, nandyan ka, nakapako, hindi makagalaw, parang nakahawak sa isang lubid na pinuputol ka sa gitna. Narito ang katotohanan, ang iyong sakit ay hindi hiwalay. Ito ay padron. Ang mga sintomas na paulit-ulit ay hindi random. Insomnia. Buhol. Pag-iwas sa mga mata. Lahat sila ay nagsasabi ng isang bagay, may nakatali sa loob mo na kailangang putulin. Ang lihim na iyon ang ugat ng lahat.
At habang pilit mong itinatago, lalo lang nitong pinapatibay ang hawak sa'yo. Kung nagpasindi ito ng hudyat sa'yo, magkomento ng saksi. Ituloy natin ngayon, kailangan mong makita ng malinaw, hindi ikaw ang problema. Ang problema ay ang bigat ng katahimikan na pinili mong akuin. Ang sugat ay hindi mo kasalanan. Pero ang pagpili na manatiling nakatali dito, iyon ang nagpapabigat sa iyo ngayon. Ang pattern ay malinaw, itinatago mo ang sakit, kumakapit ka sa katahimikan, at unti-unti kang kinakain ng sarili mong pagtatanggi. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. At ngayon narito ang pag-ikot, ang katahimikan na akala mo'y proteksyon, siya palang pinakamalaking bilangguan. Ang lihim na akala mo'y kaligtasan, siya palang lason na unti-unting lumalamon sa kaluluwa mo. Ang bigat na tinanggap mo para hindi masaktan ng iba, siya namang humahati sa sarili mong puso. Ngayon, ang tanong ay hindi na basta kung kaya mo. Ang tanong ay, hanggang kailan ka papayag? Hanggang kailan mo ipagkakait sa sarili mo ang kalayaan? Hanggang kailan mo papasanin ang krus ng katahimikan? Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ngayon, anong mas mabigat, e, ang magsabi ng totoo, o e, ang manatiling tahimik? Komenta E o Y at sabihin kung bakit. Ituloy natin. Kung naririnig mo ang tinig na ito ngayon, tandaan, hindi ako nagsasalita mula sa labas, kundi mula sa kailaliman mo. Ang bigat na kinikimkim mo ay hindi mo dapat akuin mag-isa. Ang totoo, hindi na ito tungkol sa iba. Hindi na ito tungkol sa kung ano ang isipin nila. Ang laban na ito ay nasa loob mo, laban ng iyong kaluluwa, laban sa iyong sariling takot. Bakit ka pa natatakot na lumabas ang liwanag? Ano pa ba ang pwedeng mawala sa iyo na hindi pa nawasak ng katahimikan? Ang oras ay hindi naghihintay. Ang bawat gabi ng insomnia ay patunay na wala nang natitirang kapayapaan sa ilalim ng pagtatago. Ang buhol sa iyong lalamunan ay hindi mawawala hangga't hindi mo pinipiling magsalita. Ang pag-iwas sa mata ng iba ay hindi makakapagligtas sa iyo dahil ang tunay mong kalaban ay nasa salamin. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ngayon, dumating ka na sa puntong wala ng gitna. Wala nang ligtas na espasyo sa pagitan ng katotohanan at kasinungalingan. Ang iyong espiritu ay humihingi ng paglaya. At ang kalayaan ay hindi darating sa iyo ng kusa. Kailangang pumili ka. Kailangang sabihin mo kahit manginig ang tinig. Kailangang humakbang ka kahit takot ang buong katawan mo. Dahil kung hindi, mananatili kang bilanggo. At ang pinakamalupit na bilangguan ay ang hawak mong susi pero ayaw mong gamitin. Ikaw ay umabot dito hindi dahil madali. Ikaw ay umabot dito dahil kahit gaano mo itinatago, hindi na matitiis ng loob mo ang katahimikan.
Ang mga omisyon ay hindi kawalan, sila ay sugat na muling bumubukas araw-araw. Ang bawat pagkakataong pinili mong huwag magsalita ay naging pako sa dibdib mo. Ang bawat pagtatanggi sa sarili mong sakit ay naging lason na dahan-dahang kumalat, lason na unti-unting kumakain sa lakas mo. Hindi makatulog na hindi lumilipas. Buhol sa lalamunan sa mga pulong. Pag-iwas sa mga mata kapag ang paksay masyadong malapit sa sugat. Ito ang patunay na hindi ka makakatakas sa sarili mong katotohanan. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ngayon, nakaharap ka sa salamin ng iyong kaluluwa. At hindi mo na pwedeng sabihin hindi mo alam. Ang iyong panlilinlang sa sarili ay umaabot na sa sukdulan. Hindi mo na kayang kumbinsihin ang sarili mong ayos lang ang lahat. Hindi mo na kayang itago ang pumutok ng sugat. Nandito na ang oras ng pagpili. At habang tumitibok ang dibdib mo, naririnig mo ang tinig na nagsasabing, huwag ka nang tumakbo. Hindi ito tungkol sa kanila. Hindi ito tungkol sa kung tatanggapin ka ba nila. Ito ay tungkol sa iyo, kung tatanggapin mo ba ang sarili mo. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Darating ang sandaling hindi na pwedeng maghintay. Ito ang sandali ng pag-akyat. Ang sandali na wala nang balikan. Ang apoy na tinatago mo ay sumiklab na. At kung hindi mo haharapin, tutupukin ka nito. Pero kung haharapin mo, ito rin ang magiging liwanag mo. Ito ang punto ng hindi na pwedeng umatras. Ang sandaling magsasabi ka, kahit manginig ang tinig. Ang sandaling haharapin mo, kahit masaktan ka. Ang sandaling tatanggapin mo na ang sugat ay hindi ka susira, ito ang magpapalaya sa iyo. Huwag mong hayaang ang susunod na araw ay maging kopya ng kahapon. Huwag mong hayaang ang alaala ng sakit ay maging dahilan upang hindi ka na muling mabuhay ng buo. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ngayon, sabihin mo sa loob, hindi na ako alipin ng katahimikan. Ito ang sandali na itatapon mo ang bigat na pumipigil sa iyo. Ito ang oras na pipiliin mong mabuhay, hindi lang magtagal. Ito ang punto kung saan ang kaluluwa mo ay humihiyaw para sa katotohanan. At sa hiyaw na yon, may muling pagsilang. Naranasan mo na bang magtiwala at magsisi? Walang pangalan, ano ang natutunan mo? Magpatuloy tayo. At ngayon, sa dulo ng hininga, alam mong wala nang ligtas na pagbabalik. Ang katahimikan ay hindi na tahanan mo. Ang sugat ay hindi na kaaway mo. Ito ay naging tanda. Tanda na kaya mong lumaya. Kaya mong magsimula. Kaya mong tumindig muli. At sa bawat tibok ng puso mo, nararamdaman mo na ang katotohanan ay hindi na pader, ito ang pintuan. Huminga. Hindi mo kailangang sumagot ngayon. Kilalanin mo lang. Ang desisyon ay nasa loob mo na. Walang ibang makakagawa nito para sa'yo.
Ikaw lamang. Kaya habang ang mundo ay nananatiling maingay, mananatiling totoo ang tanong, ano ang pipiliin mo ngayon? Kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, si Inscribe. Gusto mo ba ng pagpapatuloy? Isulat mo, gusto ay ng bahagi dalawa. Kung totoong tumagos ito sa iyo, kung may pangungusap dito na nagpabalik sa iyo ng lahat ng sinubukan mong kalimutan, huwag mo na lang itago yan para sa sarili mo. Mag-subscribe ka dito, dahil ang susunod na video ay tatama kung saan walang ibang nangangahas tumama. Ikomento mo ang pinakamasakit, isulat mo gamit ang kaluluwa, walang filter. At ibahagi ito sa isang taong kailangang magising din mula sa kasinungalingang ito. Hindi lang ito video. Ito ay salamin. At maraming tao ang kailangang makita ang sarili nila. At baka, sa iyong lakas na magsalita, may isa pang kaluluwa na matututo ring huminga muli.